Kapag may mga malalakas na lindol, isa po sa madalas na usap-usapan ay palatandaan na ba ito ng katapusan ng mundo? Matapos po yung 8.8 magnitude earthquake dun sa Russia noong July 29, 2025, sa buong Pilipinas, kabi-kabilang malalakas na lindol na po ang naranasan natin. At wala pa po sa mga yan yung tinatawag na the big one. So yung ibang Christians, nagpapanik na at nagtatanong, naiwan na ba tayo ng rapture? Nasa panahon na ba tayo ng tribulation? Signs po talaga ang mga lindol, pero hindi po sila gaya ng iniisip ng marami. Sa video na ito, pag-uusapan po natin ang sinasabi ng Bible tungkol sa mga lindol at ang connection nito sa end times. Ako po si Kuya Jem, and this is Sunday Extended. Nakakatakot po ang mga lindol kasi niyuyugyug po nito yung inaakala nating unshakable, which is yung lupang tinatapakan ng mga paa natin. Napaka-unstable na nga po ng mundo, politically, morally, tapos environmentally, ganun din. Tapos palalalain pa po yan ng lindol. Ang mga lindol po ay pagpapakita ng galit at hatol ng Diyos. At hindi po sila mawawala sa time ng tribulation. Ang sabi po ng Diyos sa Isaiah 13 verse 13, "Yayanigin ko ang langit at ang lupa, ako ang Panginoong makapangyarihan ay gagawin ito sa araw na ipapakita ko ang matindi kong galit." Mangyayari po yan sa tinatawag nating the Day of the Lord. Tingnan po natin ang isang gera kung saan sasampulan ng Diyos ang ilang mga bansa ng malakas na lindol. Ang epicenter? Israel. Ang War of Gog and Magog ay mangyayari po sa unang kalahati ng tribulation. Ito po yung pag-atake ng maraming bansa sa Israel sa pangunguna ng Russia. Paliligiran po nila ang Israel but God will destroy them at kasama sa hatol sa kanila ang lindol. Matindi po yung lindol na yan at hindi pa po yan nangyayari sa panahon natin. Pero paano po itong mga lindol na nararanasan na natin sa ngayon? Nasa tribulation na po ba tayo? Isa rin po ba kayo sa mga naniniwala na habang papalapit ang katapusan ng mundo, dadami din ang bilang ng mga lindol? Tingnan po natin ang sinabi ng Panginoon sa Matthew 24 verse 7 to 8. Nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be famines and earthquakes in various places. All these are the beginning of birth pains. Pansinin niyo pong mabuti na hindi sinabi ng Panginoon na dadami ang mga lindol. Basta ang sabi niya, magkakaroon ng mga lindol. There will be earthquakes. So hindi porke ang daming lindol po sa mga balita, eh ito na yung wakas. Huwag po nating dagdagan ang sinabi ng Panginoon.
Sinabi din po niya na kasama ang mga lindol sa pasimula ng birth pains. Ano ba ang birth pains? Pag nabuntis po ang misis ko, na sana nga magkatotoo, tapos nakakaramdam na siya ng birth pains, hindi po ako tatawag ng doktor para alisin yung sakit na yon. Hindi ko po siya paiinumin ng painkiller para lang tumigil yung sakit. Alam ko po kasi na dahil sa pananakit na yon, lalabas yung anak namin. Kung gusto mo yung baby, tatanggapin mo yung mga birth pains. Iwe-welcome mo sila. Sa ganito ring dahilan, hindi ka magrereklamo sa Panginoon tungkol sa mga lindol. Kung paano ang birth pains po ay nagsasabing may palabas na baby, ang mga lindol ay paalala sa atin na may something amazing na mangyayari. Parating na ang paghahari ng Panginoon. Pabalik na siya. Pinapaalala niya po sa atin na in control siya at matutupad ang mga plano niya. Pero itong mga lindol po, kasama ng ibang birth pains na binanggit ng Panginoon sa Matthew 24, ay mga lindol na mangyayari sa panahon ng tribulation. At wala pa po tayo sa binabanggit na panahon ng kapighatian. Kaya yung mga lindol po na nararanasan natin ay hindi pa ang mga lindol na nasa Matthew 24. Pag binasa niyo po ang Matthew 24 at saka Revelation 6, makikita niyo po ang parallel ng mga mangyayari sa time ng tribulation. Sa Book of Revelations, mababasa po ang 5 major earthquakes na yayanig sa mundo. At ang lahat ng ito ay mangyayari po sa panahon ng tribulation. Ang una po ay mababasa sa Revelation 6 verse 12. Nang tanggalin ng tupa ang ika-6 na selyo, lumindol ng malakas. Nagdilim ang araw na kasing itim ng damit panluksa at pumula ang buwan na kasimpula ng dugo. Isang malakas na lindol po ang naramdaman ng buksan ang ika-6 na selyo. Ito din po yung lindol na nasa prophecy ni Isaiah sa Isaiah 2 verse 19 at saka 21. Hinahatulan na po ng Panginoon ang mundo sa mga talatang ito. Ang susunod ay nasa Revelations 8 verse 5. Pagkatapos kumuha ang anghel ng mga baga sa altar at pinuno ang lalagyan ng insenso at inihagis sa lupa. At bigla namang kumidlat, kumulog, umugong at lumindol. Dito naman nangyari po ang lindol nung nabuksan na yung seventh seal. Ito po ang tugon ng Diyos sa mga panalangin ng mga mananampalataya. Ang pangatlo po ay makikita sa Revelations 11 verse 13. Nang oras ding iyon, lumindol ng napakalakas. Nawasak ang ikasampung bahagi ng lungsod at 7,000 ang namatay. Natakot ang natirang mga tao kaya pinuri nila ang Diyos sa langit. Ito po yung sumunod na mangyayari matapos ma-resurrect yung two witnesses sa Revelations. Isang malakas na lindol po ang tatama sa Jerusalem. Yun po yung tinutukoy na city sa verse. Marami pong mamamatay, maraming masisira, pero pupurihin ng survivors ang Diyos. Yung pang-apat naman po ay nasa Revelations 11 verse 19.
Pagkatapos, binuksan ang templo ng Diyos doon sa langit at naroon sa loob ang kahon ng kasunduan. Kumidlat, kumulog, umugong, lumindol at umulan ng yelo na parang mga bato. Matapos po ang pagtunog ng seventh trumpet at mabuksan ang temple sa langit, isang lindol po na naman ang nagpakita ng kapangyarihan ng Diyos. Ang panglima ay mababasa sa Revelation 16 verse 18. Pagkatapos, kumidlat, kumulog, umugong, at lumindol ng napakalakas. Walang ganoong kalakas na lindol sa buong kasaysayan ng tao. Iyon ang pinakamalakas sa lahat. Mangyayari po ito sa huling bowl na naglalaman ng galit ng Diyos. Ito na po ang huling lindol na binanggit sa Revelations. Dahil ang susunod ay ang pagbabalik na ng Panginoong Jesus. Nung mamatay ang Panginoong Jesus sa krus, lumindol po ng malakas. Nagkaroon din po ng malakas na pagyanig nung muli siyang nabuhay. At sa muli niyang pagbabalik, sasalubungin din po siya ng lindol. Ang sabi po sa Zechariah 14 verse 4, sa araw na iyon, tatayo siya sa bundok ng mga olibo sa silangan ng Jerusalem. Mahahati ang bundok na ito mula sa silangan hanggang sa kanluran. Ang kalahati ng bundok ay lilipat pahilaga at ang kalahati naman ay lilipat patimog at magiging malawak na lambak ang gitna nito. Ito na po ang pagbabalik ng Panginoong Jesus. Hindi po natin mababasa ang salitang lindol dyan sa verse na yan, pero kitang-kita po ang malaking paggalaw ng lupa sa time na yan. Ito na po ang final earthquake. At itong earthquake na ito ay hindi magko-cause ng death o destruction. Ito na po ang pag-welcome ng mundo sa lumikha sa kanya. Nakakatakot naman po talaga ang lindol. Pero hindi po dapat takpan ng pagkatakot na ito yung pananabik natin sa muling pagbabalik ng Panginoon. Maganda po ang paalala ng sumulat sa Hebrews sa mga mananampalataya at ganun din sa mga hindi sumasampalataya sa Panginoon. Ang sabi po sa Hebrews 12 verse 25 to 29, kaya mag-ingat kayo at huwag tanggihan ang Diyos na nagsasalita sa atin. Ang mga tao noon na hindi nakinig sa mga propeta rito sa lupa ay hindi nakaligtas sa parusa. Paano kaya tayo makakaligtas kung hindi natin pakikinggan ang nagsasalita mula sa langit? Yumanig noon ang lupa nang magsalita ang Diyos. At ngayon ay nangako siya, minsan ko pang yayanigin ang mundo, pati na rin ang langit. Ang katagang minsan pa ay nagpapahiwatig na aalisin ng Diyos ang lahat ng nilikha niya na nayayanig para manatili ang mga bagay na hindi nayayanig. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos dahil kabilang na tayo sa kaharian niya na hindi nayayanig. Sambahin natin siya sa paraang kalugod-lugod na may takot at paggalang sa Kanya. Dahil kapag nagparusa ang ating Diyos, ito'y parang apoy na nakakatupok.
Ang nararapat po na tugon sa Panginoon sa mga usapang lindol ay pagsamba sa makapangyarihang Diyos at tamang pagkatakot at paggalang sa Kanya. Kung nagkataong maranasan niyo po ang susunod na malakas na lindol, and I hope not, pero kung mararanasan niyo po yan, sana maalala mo na ang mga paghihirap na ito ay malapit nang matapos dahil malapit nang bumalik ang tagapagligtas.
Subscribe for more content.